Dalawang most wanted person sa lungsod ng Gapan, Nueva Ecija ang nasakote ng magkasanib puwersa ng pulisya sa magkahiwalay na operasyon na isinagawa noong Nobyembre 2, 2025. Unang naaresto bandang alas 5:40 ng umaga sa Barangay Pias, General Tinio, Nueva Ecija, ang number 2 most wanted person city level na si Sherwin Cano y Bote, 40 anyos, may asawa, magsasaka at residente ng Barangay Mangino, Gapan City. Ang operasyon ay sinagawa ng mga elemento ng Gapan City Police Station Lead Unit, katuwang ang General Tinio MPS, Provincial Intelligence Unit, PIU NEPPO, 1st PMFC 4th Maneuver Platoon, 2nd PMFC 2nd FOB at RMFB3 303rd Maneuver Company gamit ang Alternative Recording Device. Naaresto si Cano sa bisa ng Warrant of Arrest para sa paglabag sa Section 5, Article 2 ng Republic Act 9165, Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 na pinalabas ng Presiding Judge of RTC, Branch 36, Gapan City, na walang inirekomendang piyansa para sa kanyang paglaya. Kasunod nito, bandang alas 6:50 ng umaga, naaresto rin sa Barangay Pambuan, Gapan City ang top 4 most wanted person city level na si Nico Ercilia E. Marcelo, alias Nico, 30 taong gulang, binata, isang construction worker. Isinagawa ang operasyon na parehong mga unit ng pulisya na pinangunahan ng Gapan City Police Station, katuwang ang PIU NEPPO 1st PMFC 4th Maneuver Platoon at RMFB3 303rd Maneuver Company. Si Ercilia ay inaresto sa bisa ng alias Warrant of Arrest para sa kasong lascivious conduct under Section 5B, Article 3 ng Republic Act No. 7610 o Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act sa ilalim ng Criminal Case No. 24262-20 na inilabas noong Oktubre 12, 2020 ng Acting Presiding Judge, RTC Branch 34, Gapan City, na may inirekomendang piyansa na 180,000 piso. Ang dalawang naarestong sospek ay kasalukuyang nakakulong sa Male Custodial Facility ng Gapan City Police Station para sa karampatang dokumentasyon at kaukulang disposisyon ng kani-kanilang mga kaso. Para sa Police Report, ito si Myra Maruzzo nag-uulat para sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.